Kumusta mga kailaw? <laughs> Meron po pala akong gustong i-share sa inyo about po di sa par LED. Kung paano daw po i-connect. Marami naman pong nakakaalam nito. Sa mga beginner po, ganito lang po ang gagawin nyo po kung paano po siya i-connect. Yun mga kailaw. Ang par LED po kasi meron po siyang dalawang klase. Meron po may link, meron ding wala. Kung meron po kayo mga ganitong klase na may link cable na po siya na XLR. Tapos ito, kung ano daw po ang uunahin. Makikita nyo po kasi ang XLR, ano po yan, male at female. Ito po ang male, ito po ang female. Ito pong male, ano po yan, nakakabit po ito sa DMX. Ang uunahin nyo pong ikabit ito. Itatawid nyo po yan doon sa kasamang par LED. Hindi na po kayo malilito dahil sa kabila meron din niyang female sa male. Hindi naman po siya magko-connect. Hindi po yan compatible. Kaya automatic po yan, maikakabit mo po yan dito sa ito, male at female. Yun po, igaganon nyo lang po yan. Yun. Nakakabit na po siya. Ito, male. Yan po ang ikakabit mo doon sa DMX 512 mo. Ito po yung DMX 512 natin. Diyan mo siya ikakabit. Minsan po kasi nangyayari po sa atin, example, LP001-H, meron po siyang link cable. Meron din po kayo ikakabit na isang par LED na ibang brand. Sabihin natin Slim Par. Ito, par LED na LP01, Slim Par. Minsan nalilito po kayo kung ano po ang uunahin ikabit. Basta lagi nyo pong tatandaan, itong par LED na pinaka number 1 mo, yung tinatawag na D001, ano po, male po ang kailangan natin ilagay doon sa DMX 512. Itong natirang female, yun na po yung tatawid doon sa pangalawang par LED mo. Tawid na yan dyan. Ito naman natirang XLR mo na sobra, doon naman po yan sa pangatlong ilalagay mo. Pwedeng may link cable din yon or wala. Pwede rin po yan ilagay doon sa saksakan ng XLR sa likod na nakalagay na in and out. Ngayon, kung nalilito po kayo kung ano uunahin nyo, example ito, Slim Par. Pwede nyo unahin ito. Lagay nyo doon sa DMX 512. Ito naman yung pangalawa. Ganun lang po ang gagawin po natin.
Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo, lalo na po sa ating mga beginner. Kapag nakuha nyo na po siya, doon naman po kayo mag-practice about po doon sa paano i-address ang mga par-led mo, at paano naman siya paganahin sa mga slide control, at paano naman siya i-program sa DMX 512 na kagaya nito. So yun mga kailaw, at shout out po muna tayo sa ating mga kailaw na si Enrico F. of Olaires Lights and Sounds from Cainta, Rizal. Shout out din po kay RGH Lights and Sounds Nueva Montana Buenavista from Bohol. Kumusta po kayo dyan? Shout out din po kay Jopel from Guinobatan, Albay. Yun mga kababayan po natin. Shout out din kay Ikinyan Vlog from Camaligan. Yun, malapit po yan dito sa atin. Kumusta po? Shoutout din po kay Vincent Ebrada from Rapu-Rapu, Albay. Kumusta po kayo dyan, sir? At kay DJ Roland. Shoutout din po kay Aldrin Maranan. Shoutout din po kay Florante Junior Perez at shoutout po kay Vincent Lauraya from Polangui, Albay. Yun, marami pong salamat sa inyo mga kailaw. Thank you po for watching and God bless.